Hello mga kahabit, kamusta kayo? Ito po ang inyong uh, lingkod na si Alexis. For today's video ay magluluto po tayo ng longganisa. Ito po ay vegan longganisa. At ituturo ko po sa inyo yung the right way ng pagluluto ng longganisa na hindi puputok yung kanyang uh, skin. Kasi sometimes po merong nagluluto na dinidirekta sa langis, eh talaga pong pumuputok yung kanyang skin. Kaya po sa video na ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano po yung way para po hindi pumutok yung skin at buong buo yung longganisa nyo hanggang sa maluto. At huwag nyo po sanang kalimutan i-like yung video ko. Sana naman po huwag nyo pong ipagkait na huwag pindutin yung like. At huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang sa channel ko na ito. So let's go guys! Lutuin na po natin. So ito na po yung ating longganisa. Nakalagay na po sa kawali. Lagyan po natin ng tubig. Konting-konting tubig lang po. Yan, mga ganyan lang po karami. At ito po ay hindi natin tatakpan. At hintayin lang po natin uh, kumati yung uh, kanyang tubig. Kusa po siya mawawala yung tubig at malalaga na po ng husto yung ating uh, longganisa para po hindi siya pumutok yung kanyang skin. Ito po yung ating unang step na gagawin. Lagay nyo po lang po yung uh, longganisa kawali, tapos lagyan po ng konting tubig. Yun lang po. Salang na po natin. Yan po. Uh, mahinang mahina lang po yung apoy na gagawin nyo. Uh, kapag po kumulo na, yun, saka nyo lang po hinaan. At hintayin lang po natin kumate yung tubig na nilagay natin. At dire-diretso na po siyang mapiprito. Naglalangis-langis. Tapos, ito sariling mantika niya na po ang magpiprito sa kanya. So, continue po natin.
So ayan po, uh, kumakati na po yung uh, sabaw niya, yung tubig niya. Yan po ay nalaga na po. So ngayon, pwede na po natin siyang paghiwa-hiwalayin. Guntingin po natin. Ayan, napaghiwa-hiwalay na po natin. Makikita mo niyo po, nawawala na po yung tubig niya. Maya-maya po, magmamantika-mantika na po yan. So wait lang po natin hanggang sa maluto na po siya. So ayan po, lumabas na po yung kanyang mantika. Haluin lang po natin ang haluin. Medyo hinaan po natin yung ating apoy kasi nagpuputol po siya kapag malakas po yung apoy. Ngayon po, malapit na po itong maluto. So, sino po sa inyo guys yung uh, nakakain na ng longganisa na nilagyan po ng uh, sibuyas? Ako po kasi, mas gusto ko po yung nilalagyan ng sibuyas tapos lalagyan ng toyo. Mas masarap po sa akin. Kaya ito po ay lalagyan ko ng toyo at sibuyas. Marami pong nagtataka, katulad po nung nasa Korea pa ako noon, nagluto po ako ng longganisa, tapos nilagyan ko po ng sibuyas at toyo. Aba, hindi pala nila alam. Ang sabi nila, aba, longganisa, ulit lalagyan mo pa ng toyo at sibuyas. Nagtaka sila kasi bakit daw. Pero nung natikman nila, naluto, niluto, naluto na yung niluluto ko, may nagustuhan naman nila, masarap daw pala yung may sibuyas at saka nilagyan mo pa ng toyo. Kumbaga yung uh, i-stick, bibistick mo siya. At subukan nyo rin po guys, ito talagang masarap. So maggayat po ako ng sibuyas. So naluto na po yung ating longganisa. Lagay na po natin itong ating sibuyas.
Haluin po natin. Lutuin po natin yung ating sibuyas. Medyo naluto na po yung sibuyas. Lagyan po natin ng soy. At konting tubig. Pakuluin lang po natin para po maluto yung soy natin. Yun lang po. Luto na po yung ating longganisa na nilagyan ng soy. Sarap po ito, lalo kapag umagahan. Sarap. Talagang maparami na naman ang kain mo dito. Tapos kakain ka na nakakamay. So yun po, luto na po yung ating longganisa na nilagyan ng toyo at sibuyas. So, kain na po tayo guys.